Anong leksyon? Bilog ang mundo. Nung nandyan si Biden, akala ni Marcos Jr., eh talagang na eto na naman ang forever. Dahil gaya ng kanyang ama, akala niya magagamit niya ang China bilang leverage para makuha ang suporta sa Amerika. Well, napakabilis umikot ang mundo. Nabagong polisiya, ang importansya ngayon ng liderato ng Amerika sa ilalim ni President Trump ay ang ekonomiya ng Amerika. At hindi na sila interesado ngayon sa makialam sa gera ng ibang mga bayan. At for that, we can only thank God. Dahil ibig sabihin niyan, the future of the Marcos Jr. Administration sa susunod na taon will rise and fall on his own merit. At hindi na niya maaasahan ang saklolo ni Uncle Sam. Good luck, Marcos Jr. Good news to the Filipino people.